Hi mga tao, kumusta? Good morning! Welcome po sa aking vlog. So magluluto tayo og banana chips nga nabili ko kahapon ba doon sa Philippine Expo. Itong tatlo na to, pwede siyang lutuing banana chips. Mm. Nauhaw lang pala ako, no, kasi dami ko na inom tubig. Good morning, Y T World! Nagtambak na naman ang aking trabaho. So, balik trabaho ako dito sa Y T. At medyo mahaba pa naman yung ano nito. Kaya magluluto muna ako ng banana chips. Balik trabaho na po ako dito sa Y T World. Hi mga tao, kumusta? Good morning! Welcome po sa aking vlog. At ngayon po ay magbilad sana ako ng init dito sa may veranda. Maulan po pala siya at maingay yung uwak. Marami pong uwak dito sa amin kasi ano, nandyan lang po kasi yung park. Ah, ano po pala na welcome sa aking vlog. Nais ko kayong pasalamatan sa suporta niyo at saka isa pa, pasensya na po kasi ano, mabagal yung pag-response ko sa mga video na sa pagpunta sa mga bahay niyo ba kasi busy po ako and hindi ako laging nandito sa Y T kasi pinapahinga ko rin yung mata ko. Hindi na ako nakatutok lagi sa gadgets at saka uh, baka next month eh, hindi na ako masyadong makapag ano dito duty sa YouTube kasi nga mag-aaral na po ako ng Nihongo. Kailangan kong mag-focus doon kasi ang hirap manirahan, maging no read, no write. Pero wag po kayong mag-alala, mag-comment lang po kayo dyan kasi magbibigay din ako ng oras na mabalikan ko kayong lahat. So ayun, magluluto po pala ako ngayon ng banana chips yung nabili ko kahapon dun sa may Filipino Philippine Expo po pala, no. Ah, uh, whole day ka kasi kami doon, napagod ako. At saka nung isang araw nagbantay bata one six three ako ba. Di ba ang daming uwak dito? Minsan lang din yan, may time din na hindi yan sila nagpapakita. Kaya minsan naisipan kong yun na lang i-content ko. Yung uwak ba? <laughs> Walang kahirap-hirap dahil. So, next time siguro yung maghanap ako ng something content na wala yung mukha ko. Na hindi na ako mag-edit-edit kasi mag-focus ako sa pag-aaral ng Nihongo kasi ang hirap dito na. Marunong ako basic lang. Pero pag kausap ko na yung mga Hapon, pag sila na yung kaharap ko, tameme ako, parang tanga ba? Mura na ganit tag-abat og nawong tanga pa, di ba? So magluto di kog banana chips nga nabili ko kahapon ba doon sa Philippine Expo. Ito lang muna yung mai-update kong video ngayon. At ito po pala yung saging na nabili ko doon sa may Philippine Expo. Mabilis yung nagdilaw dito. At itong tatlo na to pwede siyang lutuing banana chips. Kaya lulutuin ko siya. At tatlo lang ito o dalawa, marami na po ang magawa nating banana chips. Ito lang ata yung pwede eh.
Dito po ay maglagay ako ng plastic para yung basura ko ba, hindi kung saan saan mapunta. Yung balat ng saging. Naglalagay po pala ako ng oil dito sa may kamay para hindi didikit yung, ibang tawag sa Tagalog, basta ang tawag sa amin sa Bisaya, tagok. So, ganun lang siya. Ganun lang kabilis magbalat ng saging.
O siya nga pala, dinala ko muna yung kusina namin dito sa harap ng aming veranda. Dito po ako magluluto ng banana chips. Baka naman kasi sakaling pumutok yung pinaglutuan ko. At least hindi po masyadong mahirapan ang mga bombero. Pero wag naman po sana. Ang pagluto kasi ng banana chips, kailangan talaga apoy para sobrang mainit yung mantika. At buti na lang may panghiwa silang ganito ba para pantay yung nipis yung pagkahiwa. Hindi po yung may manipis, may makapal. Hindi po yung pantay kasi ang crispiness niya, kumbaga. Alam niyo naman siguro yung nilutuan ko na maliit na di kuryente. Hindi po kasi ako kampanteng doon magluluto. Baka hindi po kasi masyadong iinit yung mantika. At masayang na po yung saging. Ang mahal pa naman ng saging na yan. Alam niyo ba mga tao, nung pagdating ko talaga dito, nabigla ako sa isang kaldero lang, tapos isang kawali, tapos meron pa talagang tag. Ibig sabihin, hindi siya nagluluto dito sa bahay. Wala kasi akong alam kung ano nga ba talaga ang buhay ng mga Hapon. Alam naman natin lahat na mga Hapon ay napaka-workaholic. Wala na po yun silang oras pala na magluto. Madalas po sa kanila, bumibili na lang sila ng tinatawag lang bento, kaya kakain sa labas. Hindi din sila dito malaking pamilya. Kumbaga nakapokus sila sa trabaho. Bilang isang Pilipina, pag mag-asawa ka ng Hapon, talagang kailangan mong i-adjust yung sarili mo dito. Kasi nanggaling ako sa masaya at malaking pamilya at pagdating ko dito araw-araw ako lang mag-isa. Kaya napilitan po ako magsalita dito mag-isa nga kaharap yung niluluto kong saging. Pero alam niyo ba, ang paninirahan po pala dito sa Japan, una lang pala malungkot. Pero pagdating ng ilang taon, ayaw mo nang umuwi ng Pinas. Alam niyo ba kung bakit? Dito po sa Japan, dito niyo po mahahanap ang tinatawag nating peace of mind. Marami na rin akong nakilalang mga Filipina at nakausap na parehas kami. Minsan ayaw na namin bumalik ng Pilipinas. Gusto na talagang manatili dito kung pwede lang sana. Kaso hindi talaga tayo taga rito. Kung baga, ang lahat naman ay temporary lamang. Alam niyo ba nung una, pagbalik ko ng Pilipinas, unang bakasyon, talagang nakatingin ako doon sa baba, umiyak ako kasi nga, parang ayaw kong umuwi ng Pinas, baka ako hindi makabalik ng Japan. Gustong gusto ko dito talaga. Ang sarap pala mamuhay dito mga tao ng tahimik, walang nakikialam sa buhay mo, walang nagbibigay ng stress, walang nagbabantay din sa'yo. Yun nga lang mga tao, dahil nandito po ako nakatira sa Tokyo, konti lang mga Pilipino nakikita ko dito, siguro sobrang busy ng mga trabaho nila. At sabi ng aking asawa, madalas ang mga Pilipina ay nasa mga probinsya, Kasi nandoon po kasi ang mga malalaking kumpanya, kung saan mga factory, mga farm, ganon. Isa akong probinsyana na biglang napadpad po dito sa malaking syudad. Hindi po ako totally talagang nandoon sa sentro ng syudad, pero sampung minuto lang nandoon na po ako sa malalaki nilang syudad. Hindi rin madali manirahan dito mga tao, napakamahal. At isa pa, ang buhay po dito ay kanya-kanya. Ang mga tao po dito ay halos hindi yan titingin sa'yo. At kung magkaroon ka ng problema, edi suluhin mo. Ang buhay nga naman ay hindi perpekto. Yung nagkaroon na sana ako ng peace of mind, ang problema naman ay hindi ako marunong magnihonggo. Kaya naman po mga tao, isa yun sa dahilan kung bakit po kailangan kong matuto at mag-focus kung paano nga ba mamuhay dito sa ibang bansa na wala po tayong pamilya dito. Kasi nga, pag namuhay tayo sa ibang bansa o nandito tayo, kailangan po nating magiging matatag, matapang, matuto. Hindi lamang luto para lamang may mai-content ako dito, kundi kailangan ko ring pag-aralan ang lingwahe nila dito. At ngayon po pala, balik tayo sa aking niluluto dahil naparami po sa paglagay ng asukal. Bawasan natin ang asukal dahil mahirap po magkaroon ng diabetes. Pasensya na po na habang ako'y nagluluto, ang aking kinukwento ay hindi naman related dito. Napakasimple lang naman tong luto na to eh. Yan po ay malakit na ang asukal. Pwede din po kayo maglagay niya ng sesame seeds. Nasa inyo lang po, kaso wala po akong sesame seeds. Simpleng banana chips lang po ang aking niluluto dahil hindi ko naman yan ibibenta. Kumbaga ako lang kakain. Gusto ko lang kumain din. Para din, yun nga, magkaroon ako ng content. Dinagdagan ko po pala ng konting asukal yung tinunaw ko kanina. At ngayon po nilalagay ko dito sa iwang ko. Hindi ko alam kung tama ba yung nilalagyan ko. Yun lang kasi ang gamit din namin dito. At ngayon, nahulog po yung iba. Natural lang po yun. Kasi nga, wala namang perfecto. Ano po yan, parte po talaga yan sa ginagawa natin. O ano mga tao, kain po tayo sa inyong lahat ng banana chips. Dahil naluto na po siya at napakasarap na.
So, let's eat banana chips. So, ako po ang nagluto nito. Wala lang, gusto ko lang magluto-luto para may mai-content. Mm. Kain tayo sa inyong lahat. Mm. Mm. Mas masarap pag sariling luto niyo. Kaso nga lang, ano siya eh. Pwede naman din siya maano. Mag, maghiwalay oh. Ganun. Ang sarap. Mm.
Mm. Mm, masarap. Masarap tapos tubig lang kapares. Nauhaw lang pala ako, no, kasi dami ko na inom tubig. Nakakapagod kasi magluto. <laughs> So hanggang dito na lang ang aking video, no? Sana ay makapagluto din kayo ng banana chips. Ano lang kasi, nag-crave ako ng banana chips. Yung luto ko kasi. Mm. So ayun, hanggang dito na lamang. Hindi pala banana chips ang gusto kong kainin. Tubig lang pala, naubos agad eh. Mmm, ang sarap. Nagluto ako para masubukan ng aking asawa ba. Tingnan niyo parang nag ano, dikit-dikit lahat. Pero pag anuhan niyo to, paghiwalayin ba, bulagon dai ba, naglisod ako istorya aning Tagalog, Bisaya, Nihongo, pa English, ambot. So, inyo na siyang bulagon, paghiwalay-hiwalayin. Total sa bahay lang naman to. Ako lang din naman kakain. At syempre papatikim ko to sa asawa ko mamaya kasi hindi niya alam at hindi niya natikman na mas masarap yung banana chips na sobrang bagong luto. Let's eat. Mm. Super crispy, crunchy. So hanggang dito na lang ang video na to. Maraming maraming salamat sa inyong panonood, sa support at din. At syempre po, mag-ingat kayong lahat dyan. Pasensya na po kung mabagal ang pag-comment ko sa mga videos nyo. Kasi hindi po ako lagi nakatutok sa gadgets and hindi na po ako laging tumututok sa YouTube. Gawa po ay ako ay hmm, may ginagawa po sa pag-aaral ng Nihongo. So, kailangan ko pong mag-aral ng Nihongo dito. Mahirap manirahan na maging no read, no write. So, marunong lang ako ng mga basic Nihongo. Pero, pagkausap ko po na, pagkausap ko na po yung mga Hapon, Parang matameme ako eh. So, ang hirap. But anyway, hanggang dito na lang ang aking video na to kasi hindi naman yun ang pag-usapan natin. So, sinasabi ko lang kaya po ang dahilan kung bakit ah, medyo mabagal ang aking pag-response po sa inyo. So, ayun, mag-comment lang po kayo kasi dyan po ako nagbabase sa mga nag-comment lang po. So, maraming maraming salamat sa inyong panonood at saka sa suporta. Mag-ingat po tayong lahat at kain po tayong lahat ng banana chips. So, hanggang dito na lamang. Maraming maraming salamat sa inyong support at panonood. For now, babush!